What's up guys? Welcome pong muli dito sa ating channel Coins T V. At maayo buntag po, maayo adlaw sa inyo tanan. At for today's video guys, eto nga, itutuloy natin yung ating coin hunting series dito sa halagang one thousand one hundred na ipinahiram sa atin ng ating kapatid. At hindi pa nga nabuksan yung kanyang five piso wifi. Sa, kap-, sa katapusan pa daw niya bubuksan. So tara guys, ito ang unahin natin. Ang bali five hundred to, three hundred na twenty pesos at itong two hundred na sampung piso na B S P. At isusunod natin tong two hundred na tigpipiso. Sana makadali na tayo dyan ng two thousand five na ating hinahanap. At tara guys, umpisahan natin to dito sa twenty pesos. Sana makadali tayo dito ng year twenty nineteen or yung year twenty twenty na upper mint mark. So yun lang yung ating kinokolekt dyan. At syempre bago tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta po dito sa ating channel. So maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Lalong lalo na po doon sa mga nag-share po ng ating video. Maraming salamat po at sa mga nagla-like po sa ating video, maraming salamat po sa inyong lahat, maging sa mga silent viewer natin. Maraming salamat po. Okay guys, so ayan, meron tayong dalawang batch ulit. Halagang five hundred na twenty pesos. So umpisahan na natin to guys, baka umpisahan pa ng iba to. Sana makadali tayo dito kahit na yung year twenty twenty na upper mint mark. May scotch tape pa. Okay, first coin natin, twenty twenty. Common. twenty nineteen at twenty twenty na upper mint mark lang ang hinahanap natin. Siyempre, kung suswertehin yung error. Okay. twenty twenty. Common naman dito guys. Puro twenty twenty lang ang ating mahahanap dito kasi yung twenty nineteen napakadalang talaga nun. Magiging hard to find na yon sa mga susunod na panahon, mga susunod na taon. Ayan, oh, puro twenty twenty. Kakatalo lang yan guys sa edge dito sa gilid. Ayan. Kung one, two, three, four ba, edge one, edge two, edge three, edge four. So hindi na natin tinitignan yan, basta twenty twenty na upper mint mark or twenty nineteen. Dahil kumpleto na rin naman tayo sa edge niyan hanggang four. So kumpleto na tayo niyan guys, kaya hindi na natin gaanong tinitignan yan. Basta ang importante, twenty twenty na upper mint mark at twenty nineteen. So ayan, at syempre maraming salamat sa mga kapwa ko coin hunter at sa mga idol natin na coin collector. At syempre sa mga silent viewer din natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, proceed na tayo. Year twenty twenty ulit. At wala naman tayong ibang makikita dyan kundi twenty twenty. Kaya swerte tayo kapag ka nakakita tayo ng year twenty nineteen. Dahil madalang na rin yun. Okay, come on, twenty twenty. At twenty twenty pa rin. Uh, ayan, lumagpas. Lumagpas si Coelho guys. Okay, twenty twenty. Come on. Ang ating last coin guys dito sa twenty pesos. Year twenty twenty pa rin na low mint mark. So sisilipin ko lang to guys. Okay, natanggal na yung ating ano guys. Okay. So ayan guys, oh, parang malalim dito kung napapansin nyo. Dito naman okay, flat, pero dito banda. So comment down below guys kung nakikita nyo ba. Ayan oh. Malalim dito, kalahati eh. Mula dito hanggang dito, malalim. Yung pinaka ring niya. Dito naman sa kabila, wala naman, okay lang. So ikikip lang muna natin to. Busi-, bubusisiin pa natin yan. Okay, parang error siya. At ayun nga, wala tayong nakuhang twenty twenty na upper mint mark at year twenty nineteen. So dito tayo guys sa sampung piso na halagang two hundred. Pero syempre bago tayo magsimula dito sa ating second batch guys, baka po hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button dyan. At yung notification bell guys, huwag nyo pong kakalimutan para updated po kayo sa mga coin hunting series natin at coin update. So sana po i-share nyo sa mga kakilala at kakaibigan nyo yung ating video para magkaroon din po sila ng idea sa mga barya natin na umiikot pa na may mataas na halaga. So dito two thousand seven at two thousand nine sa B S P. So baka mahawakan nila, sayang naman. Malaki na po ang presyo nun ngayon. At sana po ay patuloy nyong i-like yung ating video. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat.
At proceed na tayo dito sa ating coin hunting. Ang first coin natin ay B S P na sampung piso, two thousand six, ang pinaka-common sa ten piso. Next coin natin, two thousand five. At sisilipin lang natin to guys. Okay, wala naman siyang special. At ayan. So, ikikip natin yan. Hindi siya yung common na two thousand five. Next coin natin, N G C na sampung piso guys, year twenty eighteen. So common. Dito naman guys, ang hinahanap natin ay year twenty seventeen. Sana pala rin din tayo niyan, pero meron na ako niyan guys. So mas maganda kung madadagdagan kada kasi dahil madalang na rin po ito. sampung piso na year twenty seventeen. So hard to find na rin yan dyan sa B S P ay sa N G C na sampung piso. Kaya swerte natin pag nakadali tayo niyan. Okay, next coin natin, twenty eighteen. Hindi ko ganong makita. Sisilipin ko lang guys, twenty eighteen. Okay, common lang din. Next coin natin, N G C pa rin, year twenty eighteen na N G C, ten piso. Sunod natin, B S P, year two thousand one. Common. Next coin, two thousand ten na sampung piso na B S P. Next coin natin, two thousand twelve. So, common lang din. Next coin, twenty eleven. Ang hard to find dito guys, two thousand seven at two thousand nine. Ang semi hard to find naman, year two thousand, two thousand fourteen at two thousand sixteen. So ayan guys, ang mga pagnahawakan nyo, itabi nyo na dahil madalang na rin yan talaga. Lalong lalo na yung semi hard to find na year two thousand fourteen. So malapit na maging hard to find yan dahil napakadalang na rin yan. Okay, proceed na tayo. Year twenty eighteen. sampung piso. Next coin natin, year twenty eighteen. At nag-black tone na siya guys. Nagko-corrosion na siya. Sisilipin lang natin. Ayan nga. Malapit na siyang maging negro. Pero hayaan na natin dyan yan.
Next coin natin, year twenty nineteen. Silipin ko lang guys. Okay, twenty nineteen. Common. Next coin natin, year twenty eighteen. Ayan na nga, malapit nang maubos yung ating barya. At puro N G C na pala to guys. Naubos na yung ating B S P. Okay, next coin natin, twenty eighteen. Common lang din. Next coin, twenty. Sisilipin lang natin to guys. twenty twenty. Pero bakit ganito ang naging itsura niya? Parang nasunog yata to guys. Year twenty twenty. So silipin lang natin ulit. Pangit na niya guys. Okay, diyan ka na. Last four coin tayo guys. Next coin natin, year twenty twenty. Na ten piso. At kompleto na rin tayo niyan sa twenty twenty. Next coin natin, year twenty eighteen. So ayan na nga, mukhang wala pa rin tayo. Next coin, year, nakadali tayo guys. So sisilipin lang natin. Ayun na nga guys, ayos, <laughs> naka-jackpot tayo sa bandang huli. Year twenty seventeen at madalang na rin to guys makita sa sirkulasyon. So sisilipin lang ulit natin. Year twenty seventeen. Ayos. At meron pa ditong tama yung letter S niya. Oh, ayan oh. Ayos to ah. Okay. Di pa rin tayo nabokya. Last coin natin guys. Year twenty nineteen. So sisilipin ko lang din. twenty nineteen guys. Ayos. Nakadali tayo ng hard to find guys. twenty seventeen. At may bonus tayong two thousand five. So ayan, kinikip natin yan yung variation ng two thousand five. At etong parang error na twenty pesos. So ayan, ang lalim talaga dito. Sa bahagi na to, ang lalim. So ayan. At ito ang nagpanalo sa ating coin hunting guys. So napakaswerte nung halagang two hundred pesos na sampung piso na yon.
Buti na lang pinasama ko na sa kapatid ko dahil ayaw na niyang isama yan dahil konti lang. Pero pinasama ko at ayan, ito ang ating natagpuan. two thousand seventeen na hard to find dito sa B S I, dito sa N G C na sampung piso. At atin nga itong i-update ngayon guys. Ngayong twenty twenty-four, ano na ba ang status ng baryang ito? So alamin natin sa ating source and that numista. At ayan na nga guys. So punta tayo dito. Nandito tayo sa limang piso. At mag-out tayo dyan. At magse-search tayo dito. Sa sampung piso na ten piso N G C Numista. Okay. Ayan na nga. Bakit N G C itong ay ba't B S P yung lumabas? So ayan, ang sampung piso na N G C. Ayan, at eto nga guys, makikita natin ang lahat ng impormasyon dyan sa baryang yan, ang kanyang features, ayan guys, at ang kanyang composition, nickel plated steel. At diretso na nga tayo sa ating i-update na ating na-hunt na hard to find. So eto siya guys, ang sampung piso na N G C, meron pa lamang na apat na taon, seventeen, eighteen, nineteen at twenty twenty. So ayan, ito ang ating nahunt guys, ang hard to find dito sa N G C twenty seventeen. At ang kanyang frequency ay fifteen percent. So malaki yan guys, pero hard to find na yan dito sa N G C. Depende rin kasi sa lugar. So tignan natin ang kanyang price appraisal ba. So tignan natin ang kanyang collector's value guys o price appraisal dito sa extra fine condition, seventy-seven pesos. Ayan. At dito sa A U condition, ninety-two pesos. At dito sa uncirculated ay ninety-nine pesos. At ang kanyang frequency nga ay fifteen percent. So ayan guys, hindi na masama kung may hawak kayong A U condition at uncirculated condition, ninety-nine pesos. Pero sa bilihan nito guys, one hundred plus na to. Itong year twenty seventeen. So mga one hundred to one hundred fifty siguro ang bilihan ngayon yan. So ayan guys, ang kanyang status ngayong twenty twenty-four, ang ten piso na year twenty seventeen.
So, ito ba yung twenty seventeen natin? Silipin natin. So, ito nga siya. Okay, naka-jackpot tayo guys. Maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Maraming maraming salamat po. Sana po ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-share yung ating video at paki-like na rin po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Keep safe always and God bless.